Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Siyam na kasunduan ang pinirmahan ngayong araw sa Malacañang sa pagitan ng pamahalaan ng Pilipinas at ng Qatar bilang bahagi ng pagpapalakas ng ugnayan ng dalawang bansa. Sinaksihan ito ni na Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng Amir ng Qatar na si Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Kabilang sa mga pinirmahan ang isang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at ng Qatar ukol sa pag-waive ng visa requirement para sa mga may hawak ng diplomatic, special o official passports. Bukod dito, walong Memorandum of Understanding ang pinirmahan ng dalawang bansa, kabilang ang pagtugon sa isyu ng climate change, pagsugpo sa human trafficking, pagpapalaganap ng turismo, pagtugon sa mga isyu ng sports at kabataan, pagkilala sa mga seafarer certificate ng dalawang bansa at mga hiwalay na kasunduan sa pagitan ng Philippine Chamber of Commerce and Industry at Davao City Chamber of Commerce and Industry sa Qatar Chamber of Commerce and Industry. Kasalukuyang nasa Pilipinas si Sheikh Tamim para sa dalawang araw na state visit matapos imbitahan ni Pangulong Marcos. Ayon kay Marcos, umaasa siyang mapapaigting ng pagbisita ng Amir ang apatnapu't tatlong taong pagkakaibigan at kooperasyon ng kanilang mga bansa. Binigyang diin naman ni Sheikh Tamim ang kahalagahan ng Pilipinas bilang trade partner. Pinuri din niya ang mga Pilipinong nagtatrabaho sa Qatar at ang kanilang kontribusyon sa pag-unlad ng kanilang bansa. Nagsimula na ngayong araw ang ikatatlumput siyam na Balikatan Joint Military Exercise ng Pilipinas at Estados Unidos. Nasa labing isang libong sundalong Amerikano at limang libong Pilipino ang kalahok sa Balikatan ngayong taon. Mag-oobserba rin at lalahok sa mga field training exercise ang Australian Defence Force pati na ang French Navy. Pinangunahan ni Armed Forces Chief General Romeo Brawner Junior ang pagbubukas ng Balikatan sa Camp Aguinaldo kaninang umaga. Sa kanyang talumpati, nanawagan si Brawner sa lahat ng kalahok na magpamalas ng propesyonalismo at kahusayan at makipagkaibigan sa isa't isa. Pinaalala rin niyang kinakatawan ng Balikatan ang pagkakaisa, responsibilidad at pagtutulungan ng mga magkakaalyadong bansa. Aabangan din sa Balikatan ang Maritime Strike Live Fire Exercise ng Estados Unidos at Pilipinas na gaganapin sa ikawalo ng Mayo sa Ilocos Norte. Kabilang sa mga magpapakitang gilas ang mga makabagong sasakyang pandagat na may makabagong missile, mga eroplanong pangpatrolya at mga light jet fighter. Patatamaan nila sa naturang exercise ang isang decommissioned naval oil tanker.
Ipinatupad na ng National Food Authority o N F A ngayong araw ang mas mataas na buying price ng palay para mapataas ang National Rice Buffer Stock at maalis ang single pricing sa buong bansa. Ayon sa N F A, mabibili na sa halagang labing siyete hanggang twenty-three pesos kada kilo ang sariwa o basang palay mula sa dating labing sais hanggang labing nine pesos. Samantala, maglalaro sa twenty-three hanggang thirty pesos ang kada kilo ng malinis at tuyong palay mula sa dating presyo nitong labing nine hanggang twenty-three pesos. Ayon kay N F A Officer in Charge Administrator Larry Lacson, may pagkakaibang presyo ng palay depende sa umiiral na farm gate price kada probinsya, natitirang ani at higit sa lahat ang target palay procurement para sa lugar. Ayon naman kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, makatutulong ang bagong price range ng palay na matugunan ng N F A ang kanilang target na makabili ng nasa tatlong daang libong metriko toneladang buffer stock ng bigas para sa taon. Siniguro naman ni Laurel na hindi na kailangang magsagawa ng revamp ang ahensya sa gitna ng pagkakasangkot ng ilang opisyal nito sa mga di umano'y maanumalyang transaksyon. Noong nakaraang buwan, isinailalim sa preventive suspension si N F A Administrator Roderico Bioco habang iniimbestigahan ng umano'y maanumalyang pagbebenta ng N F A ng palay sa mas mababang halaga taliwas sa aprobadong presyo. Samantala, sinibak naman sa pwesto ang dating direktor ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na si Demosthenes Escoto sa kasong grave misconduct dahil sa anomalya umano sa pagbili ng communications equipment noong twenty eighteen. Ani Laurel, isolated cases lamang ang mga ito at tuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng ahensya. Isinailalim sa state of calamity ang Iloilo City dahil sa kakulangan ng tubig bunsod ng nararanasang matinding init sa bansa. Dahil dito, maaari nang magamit ang bahagi ng Calamity Fund ng syudad. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Iloilo City, plano nilang gamitin ang pondo na nagkakahalaga ng labing dalawa punto limang milyong piso para sa pagbili at paghahatid ng tubig sa lahat ng apektadong barangay, kabilang na ang mga lugar na hindi sakop ng City Disaster Risk Reduction and Management Council. Ayon sa PAGASA, posibleng umabot sa forty-two degrees Celsius ang heat index sa Iloilo City at Dumangas. Konsepto ng bahay kubo na napapalibutan ng iba't ibang uri ng mga prutas at gulay ang ibinida ng labing tatlong barangay sa Kauswagan, Lanao del Norte para sa ikalabing apat na Sustainable Organic Agri-Aqua and Livestock Fair Farmville na ginanap sa lalawigan. Ang detalye nito ay hatid sa atin ni Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte.
Makukulay na may iba't ibang hugis at laki, mga prutas at gulay, yan na produkto mula sa pananim ng mga magsasaka mula sa Kauswagan, Lanao del Norte na ibinida sa katatapos lamang na Sustainable Organic Agri-Aqua and Livestock Fair Farmville na ginanap dito. May konsepto itong bahay kubo kung saan nakapaligid sa mga tradisyonal na bahay sa mga probinsya ang kanilang mga pananim na gulay at prutas. Labing tatlong barangay ang nakiisa sa okasyon at kompetisyon na bahagi ng pagdiriwang ng seventy-sixth Charter Day sa Kauswagan. Ipinakita din sa naturang Agri-Fair ang mga teknik ng organic at biodynamic farming mula sa mga teknolohiya hanggang sa mga fertilizer na gamit para sa pagsasaka.
It's somewhat like a very unique celebration, unlike before, for a period of thirteen years. Because this time, ang amoang gibuhat, it's the concept about Bahay Kubo. Ipakita, gi-showcase nato kung unsa gyud ang kinabuhi sa usa ka farmer, unsa gyud ka valuable ang pagkaon sa usa ka mag-uuma, unsay contribution sa food as a tool for peace and development.
Binigyang diin naman ni Mayor Romel Arnado na hindi nakakailanganin pa ng bansa na mag-import ng bigas kung isusulong at susuportahan ang organikong pamamaraan ng agrikultura.
Actually, organic rice production is a much lesser in cost rather than going inorganic. Our Farmer Seed Network in the Philippines has uh, evidence on that. If we want to reform the food program in this country, let us go organic because it is a much cheaper way and much healthier, aligned to the health and wellness program of this country.
Matatandaang naghirap ang bayan ng Kauswagan dulot ng all-out war sa pagitan ng M I L F at pamahalaan noong two thousand at two thousand eight. Ngunit sa pamamagitan ng From Arms to Farms program ng Kauswagan L G U, sa tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at pribadong sektor, naging maunlad ang bayan. Umani ito ng papuri mula sa mga dalubhasa sa iba't ibang bansa. Isa na dito si Bernward Gear, isang dalubhasa sa organikong agrikultura mula sa Germany. Si Gear ay isang journalist, book author, filmmaker at isa sa mga nanguna sa Green Party sa bansang Germany. Nais niyang maipalaganap sa buong mundo sa pamamagitan ng isang pelikula ang tungkol sa pag-unlad ng Kauswagan sa tulong ng organic agriculture.
From all the wonderful projects I have visited, Kauswagan is special and unique in a way that it's not just organic agriculture, but what makes the Arms to Farms program so special is the fact that you created peace using the peaceful means of farming, because organic agriculture is peace with nature, to also stop violence, to stop the war conflict situation, because the world should know and will know about what's happening here, because this is showing the world how we can get out of this terrible violence and war situations.
Samantala, nakipag-usap din si Gear sa mga leader at commander ng dating M I L F at M N L F na ngayon kasapi na ng From Arms to Farms program. Ako si Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa P N A Headlines.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.